Hmm.
Pwede lang mag-veto, mag-line item veto, pero hindi pwedeng ibahin.
Nagsalita na si Senator Ping Lacson sa controversial na Bicameral Committee Report. Sinabi pa nito na mayroong kababalaghang nagaganap raw talaga dahil kung alam na mismo ng mga senador at ng mga kongresista na mga pumirma rito, bago nila ito pinirmahan, nakita na nila na may mga blanko doon sa bicameral report, bakit nila ito hinayaan? Hindi sana nagkakagulo ngayon. Sana raw ay hindi nila ni-ratify at nagkaroon pa sila ng tamang panahon upang maayos pa ang bicameral report. Mahalaga raw na makorek muna ito bago na ipasa kay Pangulong Bongbong Marcos. Sabi pa ni former Senator Ping Lacson, dati may nangyaring ganito noong dalawang libo't labing walo at agad nitong ipinaalam sa Malacanang kaya't na itama ang dapat na aprobahan lamang noon ng mga mambabatas. Dagdag pa nga nito ay mayroon pang nakita ang Administrasyong Duterte noon, kaya umabot sa mahigit dalawampung bilyong piso ang nabeto ni F P R R D. Samantala, malaking palaisipan at katanungan ngayon kay Senator Ping Lacson ay kung sino ang naglagay ng mga blankong appropriations sa nasabing BICAM report. Kung ang nangyari raw sa bicameral na ipinasa na ng Congress ay pareho sa isinumiti ng Senate, ay may kasalanan ng dalawa kung bakit hindi nila ito na-correct agad. Dagdag pa ni Senator Ping Lacson, dahil may kopya na siya rito, ay mahigit labing apat na membro ng Senado ang nakapagperma rito. Sinabi rin nito mananagot sa batas ang mga taong nasa likod nito. Hinikayat naman ni Senator Ping ang mga mamamayan naging mapagmatsyag at makialam sa mga nangyayari sa ating bansa. Ating pakinggan ang pahayag ni Senator Ping Lacson.
Kasi alam niyo yung BICAM report, subject to ratification, hindi pa final document yun.
Correct.
Although, pagdating sa plenary ng both houses at ira-ratify, hindi pwedeng amyendahan na yung BICAM report. It is only subject to rejection or ratification.
Hmm.
Hindi nangyayari yung eto na yung BICAM report, eh magkakaroon pa ng debate pa sa, sa of course, pwede mangyari yon, ano?
Hmm.
Bago mag-ratify, pwede may tumayo at mag-question. Ang mangyayari doon, i-reconstitute yung BICAM, ibabalik sa BICAM yung, uh, yung, yung report, yung committee report, para pa pag-aralan muli.
Item, oo.
Pwede sana nangyari yon dahil kung nakita ng uh, ilang senador at na-question nila sa floor bago magbotohan sa ratification na may mga blanco, valid yung ground para ibalik uli sa BICAM, mag-reconstitute yung BICAM at hindi i-ratify muna.
Hmm. Mhm.
Maski ma-delay yung pagpapasa ng budget at abutin pa ng Enero para magkaroon ng uh, ilang panahon na magkaroon ng reenacted budget, mas mahalaga yon, mas mahalagang makorek yung mga mali kasi hindi pwedeng merong uh, blanco.
Mm, mm.
Noong twenty eighteen, natatandaan ko, para sa twenty nineteen budget, meron din ganyan nangyari. Pero iba naman yung parang deja vu nga ito eh, nung malaman ko tungkol sa mga blanco. Kasi ang nangyari noon, nag-ratify kami, nag-ratify yung House sa ilalim ng uh, ni Speaker G M A pa ito noon. Ano?
Hmm.
Napansin ko, napansin namin ng mga staff ko, teka muna, parang magkaiba yung na-ratify namin sa Senado na yung ganun din ang na-ratify na para faithful reproduction yan eh, ng BICAM report, yung enrolled bill.
Hmm.
Pero nang nakita namin yung enrolled bill, bago, mabuti, bago na pirmahan ni Senate President Sotto, eh nakita namin na teka muna, magkaiba yata ito.
Oo.
Merong, merong parang namamasyal na seventy-five billion pesos worth of uh, different projects, ano,
Uy.
Hmm, hmm.
na nasama sa enrolled bill na hindi kasama sa ratified uh, version o ratified uh, uh, BICAM report.
Hmm.
So pinwestiyon namin ito. Pinagbigay alam namin kagad sa Malacanang.
Hmm.
And uh, si Pangulong Duterte through uh, E S Bingbong Medialdea, kinausap namin, eh, nag-usap-usap muna kami. Ang maganda noon, nagkakausap kami ng majority sa minority. Nagpulong kami noon, Senate uh, President Sotto, Senator uh, Drilon, ano, ng minority bloc, si Senator La- Loren Legarda, siya yung Finance Committee uh, chairperson, tapos si Senator Gringo Honasan.
Hmm.
So, kinonsulta namin kasi wala naman, walang lawyer sa amin, kinonsulta namin si Senator Frank. Ano magandang gawin ni S P rito?
Mm.
Kasi baka masisi naman siya kapag hindi niya pinirmahan yung enrolled bill, madidelay yung budget kasi Disyembre na yon.
Hmm.
Maganda yung sinuggest ni Senate, uh, Senator Drilon na i, parang i-annotate, para bang i-qualify yung pagpirma. At yung ganun nga ginawa ni Senate President Tito Tito Sen, na sinasabi niya doon sa pinirma niya, ang pinipirmahan ko lamang yung nakapaloob doon sa aming pinir- niratify na uh, BICAM report.
Hmm. Hmm. Oo.
Hindi ko pinipirmahan yung enrolled bill mismo.
Mm.
Uh, para kinwalify niya. So anong nangyari, masusing tiningnan uli ng uh, Malacanang noon at uh, nakakita pa sila ng additional pa mga twenty billion.
Wow.
So yun ang pinakamalaking dito uh, message na ginawa ng Pangulo na umabot ng ninety-five point three billion pesos.
Hmm.
Mm.
Galing kasi yun sa
Sana kung may
That happened before.
ano oo.
nakakita ring senador na iba yung enrolled bill, assuming ha,
Oo.
Assuming.
kasi maraming possibilities dito, hindi pa, na, hindi pa maliwanag eh. Yung bang mga blanco, uh, sino nag-fill uh, in the blank?
Correct, oo.
Kung yung mga blanco sa BICAM report, do sa Senate uh, version na siya rin, I assume, na BICAM report ng House, eh napila pa nito nung pinrint yung enrolled bill, ang ba dapat bagsakan ng sisi rito, yung House.
Hmm. Hmm.
Kasi ang nagpiprint ng enrolled bill, House eh, hindi naman Senate eh.
Ah.
Kasi kaya nga nangyari nun, iniba nila yung enrolled bill do sa ratified na na, na BICAM report.
Oo.
So kung gano'n na nangyari, ang, ang bunto ng sisi dapat nasa House of Representatives.
Oo.
Well, may part din ng Senate kasi bakit hindi nyo pinoint out na teka muna, may mga blanco ito, o kaya yung, uh, yung BICAM report na na-ratify natin na iba sa enrolled bill.
Senate. Mm. Mm. Oo. Hmm, mm.
Ang isang isa pang problema na mas siguro mas malaking controversy, kung as is, may mga blanco, uh, I, I think most of the uh, mga blank na appropriations nasa D A eh. Department of Agriculture, meron sa N F, meron sa P C A, meron sa Fisheries, Office of the Secretary, may mga ganon, ano.
Agriculture, oo. Oo. Irrigation, oo. Yeah.
Nakita ko mismo kasi napadala na ko ng uh, kopya.
Mm. Kopya.
And at least fourteen senators ang nakapirma doon sa BICAM report na may mga blanco.
Oo. Oh.
So, doon pa lang sa ginawa ng Senate, medyo may problema na kasi blanco.
Yeah, yeah.
Uh, kung ang, uh, ang balikan ko yung kung ang uh, pag-fill up ng mga blanco ay nangyari sa pag-enroll ng uh, doon sa enroll bill, ang kasalanan nasa House.
Hmm.
Pero kung naipasa yung enroll bill na, isa, na i-transmit sa Malacanang na may mga blanco pa rin, eh sino na nag-fill up ng mga blank?
Hmm. Hmm.
Eh di malamang yung D B M or kung sino man yung mga ahensya pa na bago isumite sa Pangulo para pirmahan yung mismong G A A, eh na-fill upan, pero ng executive branch.
Hmm. Hmm.
Mas anomalous yun kasi ang executive branch hindi pwede mag-amyenda. Pwede lang mag-veto, mag-line item veto, pero hindi pwedeng ibahin ng uh, Malacanang kung ano yung tinransmit sa, sa kanyang enrolled bill.
Ah. Oo.